Eto guys, meron tayong Suzuki Raider J 115 Fi. Bali, ayaw umandar at walang kuryente dito. Walang lumalabas na kuryente rito sa may ignition coil papunta ron sa spark plug. Then kapag ka pinadyakan naman natin to, pag nakasusi, pag pinadyakan natin, ayan o, lobat kasi yung baterya, kaya ayan o, meron siya. Napansin nyo, meron ano, pero walang nalabas na kuryente dito sa may spark plug niya. Ayan. Pag ganyan na walang nalabas na kuryente, palitan natin ng bagong baterya para mapalabas natin yung kuryente. Try mo natin palitan ng bagong baterya dahil ito, yan, wala oh. Drain na drain. Yan. Kaya hindi nagbobomba yung fuel pump. Pag sinusi, hindi bobomba, hindi pupunta yung gasolina rito sa may fuel line, papunta rito sa injector. Ito yung injector na. Ayan. Kasi pag sinusi natin yan, dapat malakas yung baterya para yung gasolina bobomba papunta dito. Ayan, tara, testing natin. Palitan natin ng baterya. So ito na guys, na ano natin ng bagong baterya. Ayan. Ayan. Bobomba na yung kanya, yung fuel pump. Maririnig nyo pag sinusi natin. Ayan. Pag sinusi natin, maririnig nyo, uugong yung fuel pump. Yun, umugong na yung fuel pump. Sabihin, bobomba na yung gasolina papunta dito sa may papunta dyan. Then magkakaroon na ng kuryente rito sa may, kasi pagka walang battery, hindi natin mapapalabas ang kuryente rito sa ano, sa may ignition coil. Ayan o. Ngayon meron na siya. Makikita nyo. Natin yan. Makikita nyo. Ayan, meron na siyang kuryente. Ayan o.
Ayan, may kuryente na siya. So ganun kapag ayaw umandar ng motor nyo, check nyo agad, tas walang kuryente dito, walang nalabas na kuryente dito sa may ignition coil, as in walang kuryente. Palitan nyo agad ng bagong battery kung sira na yung battery. Yung kailangan yung battery, kaya niyang magpabomba ng fuel pump and then yung kuryente papunta dito sa ignition coil. Ganyan yung mga motor na FI, kailangan na malakas ang battery. Kasi pagka wala, mahina ang battery, hindi natin mapapaandar yung motor ng mga ito, kagaya nito FI. So ito guys, ayan, naisalpak na natin yung ito yung spark plug din, ignition coil. Tapos ito, bago rin yung battery. Ayan natin, andar na siya. Ayan. Ayan. So yun, kapag ganito, halimbawa meron kayong ganitong motor na Raider J115 FI, walang kuryente doon, walang nalabas na kuryente, check nyo yung battery nyo, baka sira na. Kasi kapag sira yan, hindi talaga andar yung ating motor dahil hindi niya mapapabomba yung ito, yung fuel pump dito. Hindi niya kayang magpaano ng fuel pump tas magpalabas ng kuryente dito. Walang maibibigay na kuryente rito kapag sira yung ating battery. Pag ganito, meron kayong ganitong motor, Raider J FI fuel injector, check nyo agad yung battery. So yun, ganun lang guys. Kapag ayaw umandar ang motor nyo, try nyo muna yung battery. Yun yung basic na pwede nating i-troubleshoot. So yun, umandar na, at maraming salamat sa inyong panonood. At ingat kayo sa pagkalikot ng inyong motor. At God bless sa inyo.